Magandang araw sa inyo mga Cancer. Ang reading natin nito ay para sa buwan ng April sa inyong mga Cancer. And habang nagme-meditate ako para sa mga Cancer, ang nakita ko lang is balance. So ngayong April na to is kailangan magaling kang mag-balance ngayong April. Kung saan hindi lang sa iyong financial, hindi rin more on ano to eh, sa sarili mo. So, yung emotion mo, so kailangan balance lang, hindi yung malungkot ka and then talagang lugmok na lugmok ka na. So, maghanap ka ng mga bagay na pwede kang maglibang, kung meron kang pinoproblema, divert mo muna yung sarili mo sa ibang bagay na medyo ano, kung medyo na-struggle ka sa pera, so maghanap ka ng medyo pagkakakitaan mo na makakapagbawas ng mga iniisip mo na babayarin sa mga susunod na araw. And balance siguro more on your spirituality. Kung nawawalan ka ng tiwala sa taas, pumunta ka sa simbahan, magdasal ka, tumingin ka ng maraming maraming guidance mula sa kanila. Asahan mo unti-unti ibibigay sa iyo yung mga sign na yon at ipaparamdam sa iyo na magiging okay din yung lahat. Dahil minsan kapag dumadaan tayo sa pagsubok, nawawala yung tawag nating tiwala natin o yung kakayahan na ibigay sa atin o tulungan tayo nasa taas kasi hindi natin yun nakikita. So, more on ganon yung April mo ngayon. So, balance lang sa lahat ng bagay. Kung mag-justice ka ng ibang tao, so kailangan mo lang wait. Kung family matters man yan, wala kang kakampihan dapat. Kailangan pakinggan mo on the side, parehas ng side para makapagbigay ka ng tamang advice or conclusion kung ano man yung pinoproblema sa pamilya. And kung estudyante ka naman, masabi natin ngayon siguro is masyado marami kang ginagawa sa school. So, wala ka ng time to play or medyo magbakasyon ng konti, libangin ang sarili. So, kailangan balanse lang din pagdating din sa ganun kahit sa trabaho pa. So, manood ka ng sine in the weekends, magsimba ka, tawagin mo ang mga kaibigan mo. So, para kahit papano eh, medyo malibang ka naman at hindi puro na lang trabaho o problema iniisip mo. Nandyan lang naman, hindi naman yan aalis, diba? Kung halimbawa ang problema niyan yan eh, Hanapan mo na lang siya ng solusyon. Kung kailangan mo ng tulong, humingi ka na kaagad ng tulong para hindi na ano. Napagdadaanan naman lahat yan. Mahirap. Mahirap in iba't ibang case yan, kung ano man yung pinagdadaanan natin. Pero yun nga, dasal lang talaga at hingi talaga ng guidance sa ating mga anghel na nakapaligid sa atin ngayon at humingi tayo lagi ng tamang desisyon para hindi tayo lumilihis ng landas at hindi tayo nalulugmok kung ano man yung meron tayo ngayon. Kahit paano gumagana ang buhay natin, lalo na kung may edad na tayo, sawa na tayo sa mga problemang dumarating na hindi na natin kayang ma-handle. So, bawas-bawasan natin ganun. Saan yun is pagpaparaya natin sa taas kung ano man yung mga yun. Ngayon, kung problema ng ibang tao naman na pinoproblema mo, so siguro magbigay ka lang ng tamang advice sa kanila para harapin din nila yung buhay nila. 4 card spread tayo ngayon. Lumabas din to kanina sa isang ano. Okay. So, Cancer ngayong April is medyo medyo naging weak ka on the last few days or last few months. Or kung ano mo, kung na <clears throat> ngayon mo ito na napanood ngayong March pa. So, nandun ka pa rin dun sa ganong klaseng trouble na kung saan na weak yung foundation mo o yung ikaw mismo. Parang napanghinaan ka tulad nga ng sinabi ko kanina. So, marami kang inavoid at tinakasan na sitwasyon. Hirap kang harapin yan. But ngayong April, masabi nating rebuilding yourself. Kung nag-crush ka ng mga nakaraang ano. So, itong April na to is rebuilding yourself. Actually, parang ganun ang ano ng April ngayon eh. Is love yourself, rebuild yourself, ano mo, damputin mo yung sarili mo isa-isa para ma-rebuild ka. More ngayong ano natin ngayong April ngayon is sa mga tao is rebuilding talaga yung sarili nila. Self-healing, ganyan. Ngayon, ganyan ang buwan ng April natin, majority tayong lahat talaga.
But syempre, sa iba't ibang sitwasyon natin yun. Para sa iyo, is kung ano man yung inavoid mo na mga before na ayaw mong harapin. Siguro ito yung time ng April na harapin mo sila isa-isa. Para sa sarili mo na lang din katahimikan yun. And ang pinaka ano mo lang ngayon, mga difficulties mo siguro ngayong April is yung naranasan mo mga betrayal na until now bit-bit mo pa rin. And maaring kaibigan o pinaka kilala mo na binetray ka or nireject ka o naging disloyal sa'yo. At dala-dala mo pa rin yung emotion na yon. Tapos, inavoid mo lang silang lahat na parang, okay, sige, bahala kayo kung let nyo kayo. So, ngayon itong April na to, kailangan mong harapin lahat ng emosyon na yon kasi hindi ka makakalaya. And, yun nga, Eight of Swords, kung saan ikaw mismo parang ayaw mo na lang harapin. So, parang naka-blindfold ka na lang sa lahat ng yun kahit na alam mong masakit na at overflowing ng emotion mo. Ngayong binablock mo na lang yung ano, yung sarili mo sa mga ganun kasi gusto mo nga ng inner peace sa sarili mo lang. Kaya lang nandyan sila eh. Nandyan pa rin yung emotion mo na yon. So ngayong April, kailangan let loose mo yan. Let loose mo para mapunta ka dun sa sitwasyon ngayong April na to is the Emperor. Own your space with confidence. So, ikaw mismo wala kang ano, makokontrol mo o makontrol mo yung mga bagay-bagay at pag nangyari yun, yung lahat ng mga plano mo or mga ambisyon mo is kusa yan lalapit sa'yo lahat. Kapag nawala na yung mga ganong pakiramdam mo ng betrayal or disappointment mo sa nanggaling sa isang grupo ng mga tao o isang tao. But more on a group. Siguro sa family mo, sa friends mo, o kung ano man napili mo na naging dishonest sila sa'yo or hindi sila naging loyal sa'yo. So, kailangan mo ng ano eh. Kailangan mong ano yun eh. For you to revert, kailangan mong harapin na. Harapin na sila. Ikaw na mismo, untangled mo yung sarili mo, harapin mo kung ano yung emotion mo na yon. And then, kausapin mo sila kung ano ba yung naging problema, ganyan. Para makita mo kung ano yung talagang ano, kung naging anong problema. So, ngayong April, yun yung gustong ibigay sa'yo at bigay sa'yo yung message ng mga card mo is harapin mo na yon for you to rebuild yourself And rebirth again. So, opportunity, definitely lalapit yung mga yan kapag tayo kasi nalaya na tayo sa sarili natin na hindi magaganda. Dun pumapasok yung mga blessing eh. Alam mo yun, kapag punong-puno ka ng negative o punong-puno ka ng mga ganang overflowing notion ng negative or kung ano may mga ginawa sa'yo ng ibang tao, ang hirap pumasok talaga ng mga magandang opportunity at mga blessing na inaantay mo, na feeling mo hindi na dumarating kasi nga ikaw mismo is punong-puno ka na. So, kailangan mong mag-let loose. Kailangan mong i-loose na yung lahat na yan. Parang yung April na to, you'll become definitely the most confident person ngayon sa zodiac sign na ito is sa na ma-empower mo mismo yung sarili mo. So, anong angel message sa'yo ngayon? So, in the near future, so nakita sa'yo ng angel mo siguro, ngayong ano to, buwan ng April. It's about companion, it's about partnership, or about a partner. Yung iyong medyo ano ngayon, dinadala. At yung disloyal, rejection, and betrayal na nababanggit ko kanina, possible na sa isang tao na nagbigay sa'yo ng sama ng loob o nagbigay sa'yo ng ano talaga, matinding sakit sa'yo ng mga nakaraang araw, nakaraang buwan, na until now talaga, is ano, nag-struggle ka pa din. Of a certain person, definitely. Persons, people. But, yun nga, peoples eh, no? People. Pag sabi ng people, madami na yun. So, hindi lang kasi ano, so isang, ano eh, in the near future. So, binanggit sa'yo ng angel mo in the near future, nakita ko, na-insight ko kagad yung isang partner. Although, hindi tayo love reading ngayon, ano? So, itong April na ito talaga, ito lang yung pinaka parang, ano natin, And yung the word balance na nakita ko nung ano pa lang kita, nung unang nagme-meditate ako sa iyong zodiac, is yung pagbabalanse mo sa lahat ng bagay magbibigay sa'yo ng success. So, itong binigay sa'yo ng message sa'yo ng angel mo ngayon, in the near future, definitely, kung ano man yung wini-wish mo siguro na partner, o wini-wish mo na relationship with someone really special, is in the near future is mag-o-okay. Possible nag-struggle ka ngayon siguro in your relationship dahil nga na ano mo yung rejection and betrayal, disloyal. So, inaano mo sa sarili mo, magiging okay ba kami? Magiging okay pa ba kami? O magiging okay ba kami ng mga katrabaho ko or ng family ko? So, definitely sinabi ng angel mo, in the near future, you'll become. So, kailangan mo lang sigurong i-empower muna ang sarili mo ngayon. At marami kang desisyon na kailangan mong pag-isipan para ma-rebuild mo yung sarili mo at ma-self-heal ka muna at itong April na to. Kung ano man yung mga bagay na gumugulo sa'yo ngayon, definitely magiging victorious ka bago matapos ang buwan ng April kung ikaw mismo nalabanan mo kung ano yung mga nabanggit ko kanina. So medyo mabigat, ano? Mabigat. Medyo marami ka pang bitbitin. So sana habang inaano mo to, mga advices lang naman din ang binigay ko sa'yo at kung ano man yung mga insight natin dito sa iyong card ngayon. And ang wish ko lang is makahanap ka ng tao na mas magiging loyal at magbibigay ng pagpapahalaga sa'yo kasi yun ang kailangan mo ngayon. So kung ano man yung hiningi mo ng tulong, palagay ko makukuha mo yung tulong na yun kapag ikaw mismo, pinalaya mo na yung sarili mo sa lahat ng mga negative na nararanasan mo. And makonquer mo lahat yan. Itong April na to is magbibigay na sa'yo ng isang kaginhawahan. Although hindi pang buong April, but kailangan mo muna mas pag-aralan yung sarili mo. And bigyan mo pa yung time yung sarili mo na makapag-decide ka at kung ano yung nararapat para sa'yo. So, yun lang yung aking reading sa'yo ngayon, Cancer, para sa buwan ng April. Maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. And God bless sa'yo.